Good day mga bay, good morning, good morning. Magpapakain pala tayo ng mga alaga nating mga Muscovy duck. Ayan, papakainin natin sila dahil gutom na. At wala tayong pasok ngayon. Dito muna tayo sa mga alaga natin. Nakakatuwa talaga pagka may alaga ka. Pampawala ng stress. Ayan. Dati pala kung nakikita nyo sa unang vlog ko, napakarami kong alaga. May manok, Peking duck, Muscovy duck, Rhode Island Red. Marami akong alaga noon, binibinta ko lang lahat. Eh, ngayon, naisipan ko na dito pala ako mas masaya sa pag-aalaga ng mga hayop. Kaysa puro trabaho ka na lang tapos pag-uwi mo, wala kang aalagaan. Namiss ko kasi yung bawat uwi ko sa trabaho, pag uwi ko, diretso ko sa likod ng bahay para magpapakain natin mga alaga. Eh, namiss ko yun dahil nga wala nga akong nakita. At bininta natin lahat at nag-relax muna tayo sa pag-aalaga. Eh, kulang ang buhay natin kung nasanay na talaga tayo sa pag-aalaga ng mga hayop. Katulad ng Muscovy duck, mga manok, kahit ano-ano pa. Ngayon binalik natin kasi may dati akong alagang bibi na nag-iisa, inahin. Nangitlog siya, nakapagpapisa siya ng 6. Ngayon, ang ginawa ko, hinayaan ko lang yung 6 na yon. Hanggang sa nabawasan ng isa at hiningi nga ng tropa ang naiwan sa akin, bali 4, tatlong inahin, ay tatlong dumalaga at saka isang lalaki. Puro magkakapatid. Ngayon naisipan ko na bumili pala ng barako dahil nga medyo matanda na sila. Hindi pa rin nangingitlog dahil nga wala ngang barako. Eh, yung kapatid nila na barako na lalaki, eh, ayaw pa kumasta, ayaw pa umasawa. Kaya naisipan ko nga bumili ng dalawang barako. Tapos, di pa ako nang kontento, <laughs> bumili ulit tayo ng dalawa pang barako. Kaya ngayon, meron na tayong 5 barako at saka 5 dumalaga. Sa awa ng Diyos ngayon, nagsisimula sila mangitlog. Kaya magsisimula tayo na paparmihin yung mga alaga natin ngayon. Dahil mahal kasi ang bibi o Muscovy duck. Mabinta siya, maibinta mo siya ng 180 per kilo to 200. Kamahal. Bili ko nga sa barako, dalawa, 1,200. Bali, 650 nga yung isa, tinawaran ko lang ng 600. Conforme sa klase, di pare-pareha, conforme sa laki. Abot pa nga 800 to 900 ang bintahan. Ayan mga bay, nangitlog na pala sila. Ayan, nagsisimula na sila mangitlog.
Ayan. May 5 piraso na. Yung inahin niya, yung kulay gray. Ayan, nagsimula na sila mangitlog. Tapos itong isa naman ay naglililim na. 14 lang yung itlog na limliman niya. Kasi nakikita ko sa iba, umaabot ng 20 mahigit. Ito, naisip ko na bakit 14 lang. Siguro nga, first time pa lang niya mangitlog. Dumalaga pa lang siya, first time pa lang niya eh. Kaya siguro kukunti pa. Siguro na pagkasunod pangitlog nila, siguro marami na yan. Dahil medyo lalaki pa sila. Ito pa isa. Bali, dalawa na palang naglilimlim. Isang 13 eggs, tsaka isang 14 eggs. Ayan, bali 13 eggs yan. Yung isa kanina, 14 eggs. Ayan. Medyo hindi pa kalakihan yung itlog nila. Dahil nga first time pa nila mag-itlog. Abangan natin mga bay yung kinalabasan natin. Ang ating first time na papisa ng ating mga Muscovy duck. Magpaparami ulit tayo katulad ng dati kong mga video na napakarami kong alaga. Sisimulan natin magpaparami ulit. Kasi mabilis ang pera dito pagka masipag ka mag-alaga. Tsaka nakakatipid naman tayo dahil hindi naman puro feeds pinapakain natin. Pag sinipag ako, pupunta naman ako ng palengke at mangunguha ng mga gulay, mga prutas. Yun ang pinapakain ko sa kanila minsan para makakatipid ako ng feeds. Ayan. Abangan nyo mga bay ang pagsisimula natin ulit ng pagparami ng mga bibi o Muscovy duck. Magsisimula tayo ulit ng magpaparami. Kasi namiss ko yung dati kong mga alaga na napakarami na nila. Sayang nga bininta ko lang lahat dahil nga nag-stop muna tayo. Eh, ngayon, mag-alaga tayo ulit. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Sana po huwag po kayong magsawang sumuporta sa aking mga video. Kung kayo po ay bago lang sa ating channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at pakipindot lamang po ang notification bell para may update ko kayo sa mga susunod pa nating mga video. So, ayun po, maraming maraming salamat sa panonood. Abangan mong kinalabasan ng ating Peking duck. Malapit na rin mamisa yung mga nilimliman nila na itlog. Siguro mga 3 weeks na lang o 2 weeks, mamimisa na yung mga nilimliman natin na bibi. So, ayun, maraming maraming salamat. Hanggang dito lang tayo. See you next video. Bye-bye!